Naisip mo na ba kung paano ang magiging pakiramdam ng pamumuhay bawat araw na may parehong isip na nasa kay Kristo Jesus? Ito ay isang tanong na maaaring baguhin ang paraan ng ating pagtingin sa buhay, dahil ipinapakita sa atin ng Biblia na si Jesus, bilang walang hanggang anak ng Diyos, ay pinili na isuko ang lahat ng kanyang kaluwalhatian upang maging tao, mamuhay sa gitna natin, at turuan tayo ng landas ng kababaang loob, paglilingkod, at pagsunod. Siya, na maaaring humingi ng pagsamba, ay pinili na magpakumbaba at maglingkod. Siya, na maaaring maghari gamit ang gintong korona, ay tinanggap ang isang korona ng tinik. Siya, na may buong kapangyarihan at autoridad, ay nagpasya na lumuhod at hugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. Ang katotohanang ito ay hindi lamang isang magandang kwento, ito ay isang direktang panawagan sa atin, dahil isinulat ni Pablo sa Filipos na dapat nating magkaroon ng parehong isip na nasa kay Kristo. Isipin kung gaano pinahahalagahan ng mundong ginagalawan natin ang katayuan, kapangyarihan, mga titulo, at mga tagumpay. Mula pagkabata, tinuturuan tayong hanapin ang pagkilala, makipagkumpetensya para sa espasyo, at makipaglaban upang mapansin. Ngunit kapag tiningnan natin si Jesus, napagtanto natin na tinahak niya ang kabaligtarang landas. Malinaw niyang ipinakita na ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay hindi nasusukat sa pagiging pinaglilingkuran, kundi sa paglilingkod. Ang mismong malalang ng sansinukob ay naging lingkod upang ipakita na ang tunay na tagumpay ay hindi nasa pagpapalakas ng sarili, kundi sa pagpapakumbaba sa harap ng Ama. Ito ay malalim na humaharat sa atin, dahil ipinapakita nito kung gaano kadalas hinahangad ng ating puso ang kabaligtaran ng inaasahan ng Diyos sa atin. At dito lumilitaw ang isang makapangyarihang paanyaya upang magmuni-muni: handa ba tayong isuko ang paghahangad ng pagkilala ng tao upang mamuhay sa pagsunod sa Diyos? Maaari ba nating ilagay ang interes ng iba bago ang ating sariling mga kagustuhan, tulad ng ginawa ni Jesus? Ang mga tanong na ito ay hamon sa atin na tumingin sa loob at maunawaan na ang pagsunod kay Kristo ay hindi lamang paghanga sa kanyang mga salita, kundi paggaya sa kanya sa ating mga kilos. Tinatawag niya tayo na mamuhay na may tunay na kababaang loob, maglingkod na may taos-pusong pagmamahal, at sumunod kahit na masakit. Kapag naunawaan natin ito, nagsisimulang magbago ang ating puso. Humihinto tayo sa pamumuhay na nakatali sa kayabangan, paghahambing, at pangangailangan ng pag-apruba, at nagsisimulang maranasan ang kalayaan na nagmumula sa pagsunod sa mga yapak ni Kristo.
Dahil sa huli, ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa atin, kundi tungkol sa Kanya. Hindi ito tungkol sa ating kaluwalhatian, kundi sa kaluwalhatian ng Diyos. At kapag pinili nating mamuhay sa ganitong paraan, nararanasan natin ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo, kagalakan na hindi nakadepende sa mga pangyayari, at lakas na nagmumula sa banal na espiritu. Kaya, habang naglalakbay tayo sa pagninilay na ito, nais kong bigyan ka ng isang espesyal na paanyaya. Kung ang mensaheng ito ay nagsimulang magsalita sa iyong puso, at nais mong matutunan kung paano mamuhay tulad ng ginawa ni Jesus, mag-subscribe na sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan din ng salitang ito. Sama-sama nating ipalaganap ang liwanag ni Kristo, at matutunan na magkaroon ng parehong puso na nasa Kanya. Napansin mo ba na ang kababaang loob ni Jesus ay hindi lamang isang hiwalay na kilos, kundi ang pamumuhay na nagtakda sa buong kanyang ministeryo? Hindi siya dumating upang hangaan ng mga tao, kundi upang ipakita ang puso ng Ama. Hindi siya naghahanap ng palakpakan, kundi ibinigay ang kanyang buhay sa ganap na pagsunod. At kapag iniisip natin ito, naunawaan natin na ang kanyang kadakilaan ay hindi na sa kanyang kalangitan na posisyon, kundi sa kanyang pagmamahal na handang magsakripisyo. Pinapaalala sa atin ng Apostol Pablo na si Jesus, na kapantay ng Diyos, ay hindi itinuring ito bilang isang bagay na gagamitin para sa sariling kapakinabangan, kundi tinanggal ang sarili, kinuha ang anyo ng isang lingkod, at nagpakumbaba hanggang sa kamatayan sa krus. Ito ang kakanyahan ng isip ni Kristo, at ito ang landas na kanya tayong inaanyayahan. Ito ay hamon, dahil ang ating kalikasan ay nais ng kabaligtaran. Nais nating kilalanin, pahalagahan, at purihin. Nais nating makamit, makapag-ipon, at mangibabaw. Ngunit ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo na ang tunay na tagumpay ay nangyayari kapag isinusuko natin ang ating sarili upang si Kristo ay mamuhay sa atin. Iyon ang itinuro niya sa atin nang hugasan niya ang mga paa ng mga alagad, umupo sa hapag kasama ang mga makasalanan, hawakan ang mga tinanggihan, at pagalingin ang mga pinabayaan. Ang bawat kilos ni Jesus ay sumisigaw sa mundo. Ang kadakilaan ay nasa paglilingkod. At kapag pinayagan nating pumasok ang prinsipyong ito sa ating puso, ganap na nagbabago ang ating pananaw sa mga tao. Isipin mo kung paano kung lahat tayo ay magsisimula ng araw na may ganitong disposisyon, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod, hindi upang itaas, kundi upang unahin ang iba. Mababalik nito ang mga pamilya, relasyon, simbahan, at buong komunidad. Ang madalas na tila maliit sa mata ng mundo, isang mabuting gawa, isang kilos ng pagpapatawad, isang salita ng pagpapalakas, ay nagkakaroon ng walang hanggang halaga kapag ginagawa sa pagmamahal na sumasalamin sa karakter ni Kristo.
At ang kagandahan nito ay hindi natin kailangan ng mga titulo o posisyon upang mabuhay ng ganito. Ipinakita ni Jesus na ang tunay na kadakilaan ay hindi nakabatay sa kung nasaan tayo, kundi kung paano tayo naglilingkod. Ngunit ang paglilingkod at pamumuhay sa kababaang loob ay hindi lamang ang tawag na natanggap natin. Tinuturuan din tayo ng buhay ni Kristo tungkol sa radikal na pagsunod. Siya ay sumunod sa Ama kahit na nangangahulugan ito ng pagharap sa pagtanggi, sakit, at kahit kamatayan. Sa Getsemani, sa harap ng krus, kanyang sinabi, "Hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang maganap." Marahil ito ang pinakamalaking hamon para sa atin, sumunod sa Diyos kapag ito ay nangangailangan ng pagsasakripisyo, kapag nasasaktan ang ating pagmamalaki, kapag nangangahulugan ng pagtalikod sa kaginhawaan. Ngunit, sa ganitong pagsuko natin nararanasan ang kapangyarihan ng tunay na espiritual na buhay. At narito ang isang malalim na katotohanan, ang pagpapakataas kay Kristo ay dumating pagkatapos ng krus. Ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan ay ibinigay sa Kanya pagkatapos ng Kanyang ganap na pagsunod. Ipinapakita nito ang pattern ng kaharian ng Diyos. Una tayong magkakababa, pagkatapos ay itataas. Una tayong maglingkod, pagkatapos ay pararangalan. Una tayong magsuko, pagkatapos ay tatanggap ng tagumpay. Ganito gumagana ang Panginoon, at sa daang ito siya ay tumatawag sa atin na lumakad. At marahil ang pinakamalalim na punto ng lahat ng ito ay maunawaan na ang tawag na magkaroon ng pag-iisip ni Kristo ay hindi lamang mungkahi, kundi isang tunay na pagbabago na nais gawin ng banal na Espiritu sa atin. Hindi ito tungkol sa pagsubok na tularan si Jesus sa ating sariling lakas, kundi sa pagpapahintulot sa kapangyarihan ng Diyos na hubugin ang ating mga iniisip, pagbili, at kilos. Kapag isinulat ni Apostol Pablo, "Magkaroon kayo ng pag-iisip na nasa kay Kristo Jesus," tinatawag niya tayo na mamuhay ng isang buhay na sumasalamin sa kababaang loob, paglilingkod, at pagsunod sa bawat detalye, mula sa malalaking desisyon hanggang sa pinakasimpleng kilos sa araw-araw. At narito ang isang espiritual na lihim: kapag pinili nating mamuhay tulad ng pamumuhay ni Jesus, wala tayong nawawala, lahat ay ating natatamo. Maaring isipin ng mundo na ang kababaang loob ay kahinaan, ngunit sa harap ng Diyos, binubuksan ng kababaang loob ang mga pintuan ng biyaya at pabor. Maaring isipin ng mundo na ang paglilingkod ay tanda ng kababaan, ngunit sa kaharian ng Diyos, ang paglilingkod ay paghahari kasama si Kristo.
Maaring isipin ng mundo na ang pagsunod ay pagkawala ng kalayaan, ngunit kay Kristo, ang pagsunod ay nagpapalaya sa atin mula sa kanikala ng kasalanan at nagdadala sa atin sa isang ganap na buhay. Ipinapakita mismo ng halimbawa ni Jesus na pagkatapos ng krus ay dumating ang pagkabuhay na mag-uli, pagkatapos ng sakit ay dumating ang tagumpay, at pagkatapos ng pagsuko ay dumating ang pagpapakataas. Ibig sabihin, ang mga laban na hinaharap natin ngayon, kapag isinagawa sa pagsunod sa Diyos, ay hindi walang kabuluhan. Bawat luha na ibinuhos sa katapatan, bawat pagpili na maglingkod sa halip na paglingkuran, bawat pagkakataon na itinanggi natin ang ating pagmamalaki upang luwalhatiin ang Panginoon, lahat ng ito ay may walang hanggang halaga. Hindi ito nakakaligtaan sa paningin ng Diyos. Nakikita niya ang bawat gawa ng kababaang loob, bawat hakbang ng pananampalataya, bawat kilos ng pag-ibig, at sa tamang panahon, pinararangalan niya ang mga naglalakad sa kanyang mga landas. Kaya, nais kong hikayatin ka ngayon na gumawa ng desisyon, piliing mamuhay na may pag-iisip ni Kristo. Marahil nangangahulugan ito ng pagpapatawad sa isang taong nasaktan ka, o pagtalikod sa isang bagay na humahawak sa iyong puso. Marahil ay maglingkod sa katahimikan, nang walang pagkilala ng tao, ngunit nakatuon ang mga mata sa Ama. Marahil ay sumunod sa isang direksyon ng Diyos na tila mahirap, ngunit magdadala sa iyo sa isang lugar ng espiritual na paglago. Anuman ang hamon, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang parehong espiritu na nagpapatatag kay Jesus sa kanyang paglalakbay ay nananahan din sa iyo upang bigyan ka ng kapangyarihan. At habang tinatapos natin ang pagninilay na ito, nais kitang anyayahan na patuloy na maglakad kasama namin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa isang tao na kailangan ding marinig ang tungkol sa pagmamahal at halimbawa ni Jesus. Naway maging ilaw tayo sa gitna ng kadiliman, nabubuhay na may parehong pag-iisip na nasa kay Kristo, at naglalarawan sa mundo ng kapangyarihang nagbabago ng Ebanghelyo.